May hapon, may hapon, may hapon, may hapon na kinapon. May hapon, may hapon, may hapon na kinapon. May hapon, may hapon, may hapon, may hapon, may hapon, may hapon na kinapon. Mga tropa, meron akong mamarites sa inyo. Kahapon ng hapon, may nakita akong hapon. Yung nakita kong hapon, may kasamang hapon. Yung kasama niyang hapon, may asawa ring hapon. Ang sabi ng mga hapon, bukas daw ng hapon, aalis silang mga hapon. Kaya bukas ng hapon, wala nang mga hapon.